At dito na nga guys, alam niyo man siguro, dumating na ang order kong uh, cuttlefish bone, yung sa likod ng pusit. Ayan, isa yan sa pinapakain ko sa kanila. Ayan, pampatibay ng buto yan. At itlog sa kanila, pamparami ng itlog, pampaputi, pampatibay ng cell ng itlog. At ito naman yung pangalawa, yan, damo yan, high grass seed. Kung may mga damo kayo na nakapaligid sa mga area nyo, mga bakanting lote na walang nakaano, yan oh, kikita nyo naman, yung bulaklak niyan or yung seed, yan, na kinakain ng maya. So kinakain din yan ng ating mga ibon. At ito yung pangatlo, kulasiman or parsley sa English. Ayan, yan tatlo na yan, uh, cuttlefish bone, uh, uh, grass, high grass seed, or bulaklak at kulasiman. Yan lang yung tatlong sekreto ko kaya healthy yung mga ibon ko. Mga parakeet, budgies, kakatail, yan, at maamo sila. Ayan, tignan nyo. Yan lang. Ayan lang ang paborito nila. Yan, tatlo na yan. So, papansin nyo. Kita nyo, enjoy na enjoy sila, o, di ba? Kahit na kumakain yan sa harapan ko, walang problema. Yun lang po. Thank